Ating mga is this is the record deal still? Yes! Still on, actually. Marap. Isa lang kasi yung katawan ko, so hindi ko pwedeng lahatin. Dahan-dahan lang. Nagre-record naman kami ng nagre-record. And hopefully marinig nyo na lahat yun. Hello, Makiks, Mama Kiko. Ayun, oh, kamusta mo kay Coach Michael? So, hindi nyo alam, si Michael Bublé, we get to talk almost every day kahit madaling araw dyan sa Philippines, tumatawag sa akin. So, ngayon, better kasi morning na dito tatawag yun. Madaling araw tumatawag na kamusta, kung anong mga nakikita niya, ano yung pwedeng plano, ganyan.
Magandang araw po sa inyo at welcome back sa ating pinakabagong video. Sa vlog na ito is ating pag-uusapan yung part two or karugtong doon sa pagla-live session ni Sofronio dito sa kanyang social media account na kung saan ay inihayag niya yung kanyang mga ganap at uh, na-appreciate niya yung mga blessings na dumarating sa kanyang buhay na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala. So pag-uusapan rin po natin yung uh, inaabangan ng uh, mga supporters ni Sofronio yung kanyang recording album. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At kinumpirma nga ni Sofronio Vasquez na siya ay uh, nagtatrabaho na kayo, ngayon para sa isang uh, recording label kasi isa rin po ito sa mga inaabangan ng mga supporters ni Sofronio at tanungan ng tanong kung kailan nga ba magkakaroon ng album itong uh, ating uh, kababayan na nanalo dito sa The Voice U S A. So dito po sa part two ng uh, live session ni Sofronio sa kanyang uh, social media account sa Facebook ay sinabi niya na araw-araw pa daw siyang kinukumusta ng kanyang uh, coach dito sa The Voice U S A na si Michael Bublé. So tinatanong daw siya even nung dito siya sa Pilipinas ay araw-araw daw silang uh, nagka, nagkakaroon ng conversation ni Sofronio kasi kinukumusta yung mga ganap at yung uh, ano yung mga activities ni Sofronio. So maganda ito na kahit uh, wala na sa mga kamay ni uh, Michael itong si Sofronio ay hindi niya pa rin nakakalimutan yung kanyang promise dito kay uh, Sofronio Vasquez. Okay? And uh, ano ba yung mga ganap ni Sofronio this month? So yung inaabangan natin na yung pagpapalabas ng kanyang talambuhay dito sa M M K. Sa April twenty-four na po yan sa mainstream T V. And then, uh, sinabi po ni Sofronio yung sa Kapamilya Ball nitong mga nakarang linggo ay medyo nahihiya siya kasi syempre first time niya na dumalo dito sa isang uh, in-granding celebration ng mga naglalakihang bituin and uh, at syempre hindi pa siya makapaniwala na kasakasama niya na yung mga malalaking stars or yung mga uh, kapamilya stars na dati ay hinahangaan niya lang. But nagpapasalamat po si Sofronio dahil andito yung mga O P M icons na kanyang kasama dito sa ASAP. Uh, namely itong sila Regine Velasquez, si Sharon Cuneta, si Ogie Alcasid, si Martin Nievera at napakarami pang iba. So doon daw sa Kapamilya Ball is medyo nahiya daw itong Sofronio, but uh, buti na lang na nandito yung mga kasama ni Sofronio sa ASAP para siya ay uh, samahan dito sa Kapamilya Ball. Okay, so yun po ang kanyang sinabi dito sa live session at kinumpirma niya rin na siya ay uuwi dito sa Utica, New York para i-promote yung kanyang uh, concert dito sa mga susunod na buwan. Okay? At nagbabalak rin po pala si Sofronio na magpa-hair transplant daw dahil uh, medyo manipis na yung kanyang buhok, which is uh, namana niya kasi sabi niya this is uh, genetics daw. So wala pa daw siyang time but uh, ipapalabas na yung kanilang uh, taping ni Melai Cantiveros dito sa Visayan uh, segment nila sa YouTube na Ka one on one. At the same time, siya rin po ang uh, kakanta ng Halalan twenty twenty-five para sa midterm election ng uh, ating bansa dahil uh, pinost niya po ito dito sa kanyang uh, social media account sa Facebook.
What happened to your Lego? Still on. Actually, still hi from Dubai. Pa-shoutout naman Josh De Guzman. Hello. My record deal is still on. We have to do the recording. Kaso hindi nga kasi, hindi kasi madali. Ganun. So marami talagang process. Makikita niyo na lang. I'm watching from Cebu. Hello, from Cavite. Ano lang kayo? Chill lang. Isa lang ako. When are you going to be the seasons? Ano? When are you going to be the seasons N B C The Voice? Huh? Shout out from High Point, North California. Dude. More blessings. More blessings sa ating lahat, hindi lang sa akin, Ayayo. Watching from Pacifica, well, California, welcome back. Thank you, Monet. Oo nga, more blessings sa ating lahat, sa mga Erica, yun, hindi lang dapat para sa akin yung blessing, prayers para sa everyone. Sana peaceful yung eleksyon natin at sana piliin natin yung um, napipili ng puso natin na na feel natin ay may ganda. Watching from K S A, sobra akong humanga. Thank you. Hi sir from Riyadh. Ayun no, sa mga friends ko dyan sa Middle East ha, pag nagpunta, pag, pag, mam, pag ma-confirm na namin yung new date ng Dubai, sana pumunta kayo. Um, ayan no, bessie ko yan eh. Namimiss ko yan si Hazeline. I'm watching from SoCal.
Hello! Ayun, oh. Second father ko yun, si Bonjong dito. Bonjong Pakana. Ayun, oh. Good morning. I am back. I am watching from Batangas. Kamusta, kita kits? Kuya, shoutout mo kay Lorna Hilda. Watching from Pulilan, Bulacan. Ang dami nating viewers, ha. Uy, katuwa naman. Hello po sa inyo lahat. Thank you for watching. Thank you for making time. Dominic Papa Noval. Ayun, oh. Itong dalawa naman kasi naglalaro dito. Kumusta naman yung jet lag? Hello, kumusta me everywhere? No, ulit. It's <laughs> Athens. Stop. Ah. Alberta, Canada. I think meron akong show sa Alberta, Canada. Tama ba? Or Cal- Calgary yun. Calgary. Ayun, basta watching you from Winnipeg. Uy, June Rose, pupunta ako ng Winnipeg sa April twenty-five, ha. Sana magkita tayo, ha. May, uh, may concert ako dyan. Kung hindi pa kayo nakabila, nakabili ng tickets, purchase it. Para naman na mag-enjoy tayo. Kuya Ruben, I met your pamangkin last night kasi ganito yung kwento. Nung lumabas na ako sa airport, naiwan ko yung goodie bag na binili ko. So, palabas na sana ako. Uh, naalala ko na may naiwan ako sa eroplano. So, someone from Philippine Airlines, ground people, helped me. Nagpakilala siyang pamangkin mo. Sabi ko, bait niyo talaga. Watch your concert sa Miss Diane, salamat. Thank you, thank you. That concert in Cebu, grabe. Kung alam niyo kung gaano ako ka overwhelmed after nung concert, umiyak ako dun sa likod kasi sobrang ganda ng ganda ng reception ng mga tao. Sobra. As in. Thank you, thank you. Tuscan, Arizona. Tucson, Tucson, Arizona. Caloocan. Hi, Miss Knights. Miss Knights, alam ko taga Canada to. Eh. Sana manood kayo ng concert. Caloocan, North Luzon, Syvel. Finally got to watch you live from Manila. Hi, Noel. Actually, dapat nga dalasan ko yung live eh. Hati na time ko while preparing medic. First time ko manood ng live. Thank you, Miss Lourdes. I know I will be there to watch you. Ay, you know. Magpakilala kayo sa akin, ha. Maglumapit kayo. Sana. Ay, nako. Grabe, isipin mo yan, ha. Pag-usapan lang natin kung gaano ka-blessed yung tao. Kapag talaga naniwala ka, and not, I mean, hindi naman tayo perfect. Magkakamali tayo, magiging magkaroon ng lapses and challenges and all of that. Pero sino mag-aakala na um, mananalo ko ng Voice, una-una, I get recognized, and then makakauwi ako ng Pilipinas, makakanta ako dun sa dream ko na ASAP, na part na ako ng ASAP family. Tapos, iso-story pa yung M M, yung life mo sa M M K.
Tapos ikaw pa yung, ikaw pa yung kakanta ng bagong theme song. Grabe, hindi ko na maintindihan talaga. Sinasabi ko nga minsan na, Lord, grabe na talaga to, Lord ah. Parang yung may mga prayers na sinasagot si Lord. Dati kasi mga prayers mo lang yan na unconsciously mo prayer na sana mangyari yan. Pero pag nangyari na siya talaga sa'yo, parang galing, galing, galing. Ano talaga, tama yung sinasabi ni Sir Jonathan Manalo eh, na meron siyang, si Lord, alam niya, yung Panginoon, alam niya kung ano ibibigay niya yung panahon para sa'yo. Pag natulog, bigla ka naman dumaan. Anong kailangan pa ba? Si Tita Rose, guys, si Tita Rose, isa sa mga nanay-nanayan ko dyan talaga dito sa Amerika. Sobrang, sobrang yaman, sobrang sosyal. <laughs> Magagalit na naman yan. Overwhelmed with your voice. Thank you, thank you, Marie, idol. I hope you... Mangyayari talaga yung Seattle na yun because Seattle, ang dami kong friends dyan, sila ate, yung ate-atihan ko dyan na parang inangkin na rin akong kapatid ako. Ate Wowen, sila Ate Cheryl, si Ate, Ate Riatan, Diyos ko. Ate Vanji, ayun o si Miss Vanji. Hmm. Kaya dalasan mo mag-live please sa TikTok naman. Ay, pwede din yun ah. Actually, yung ano. First live show today. <laughs> Yeah, ayun nga. So, di naman tayo perfect eh. May mga may mga moments talaga na madidisappoint natin yung tao. May, may mga point na madidisappoint, hindi natin ma-meet yung expectations nila. But at the end of the day, you have to be just grateful. Mag-sorry ka. And be better. Ayun. Hindi naman, aray, hindi naman katapusan ng lahat eh. At anong tawag dito? Kung may ma-offend ka, mag-sorry ka. Kung feeling nila na ungrateful ka, ano lang yun, pag-pray mo lang. Kelvin, ba't di ka sumali ano? Ba't di ka sumali sa rest back ngayon? Alam mo, ang galing-galing. Actually, nag-reply ulit sa The Voice. Actually, wala talagang rason kung bakit magiging mapagmataas tayo. But sometimes, you know, this kind of recognition, it's, it's really, really, ano ba, it's really, really um, challenging kasi ang laki, ang laki ng chance na makapagpalaki siya ng ulo. I have to be reminded, especially buti na lang may family ako na sobrang nag-guide din sa akin. Hindi man ako perfect. Minsan napapagod din ako. Minsan uh, nadidisappoint din ako. Minsan siguro nagagalit din. Ganun. Good morning from Daly City. Pero with people, kasi with right people who will remind you, sometimes yung physical body mo, Yung mga aso yun naglalaro. <laughs> Um, shout out. Basta, for me this year, sobra-sobrang daming mangyayari na hindi ko, hindi ko talaga ni-expect. Um, especially working with David Foster and of course, that's with Michael Bublé. Pinakilala lang ako. Sinabi nga niya ako, ang dami nating magiging trabaho. Waiting lang ako, yan lang. Ate Liling, ayun no, sila Ate Liling manonood yan. We watch your concert with Sir Ogie. Nakaka-mesmerize sa voice mo. Miss Donna, maraming salamat po. <laughs> Shoutout din sa mga icons na sobrang kwento ko na lang. Sige, um, nung umuwi ako sa Pilipinas, I get to I get to join and I was invited for the A B S C B N Ball. And I just wanna make a shout out to the Philippine icons na sobrang nag-alaga sa akin talaga. Um, shout out kay Martin Nievera na talagang inalalayan ako dun sa, kasi kinakabahan ako sa first ball ko. Um, sila Sir Martin, pati sila Sir Martin, sila Sir Ogie, Miss Regine, and of course my Champs family, sila yung Polaris, yung mga Polaris Champions, Star Magic family ko, si L M D, um, Lauren Dyogi, pinakilala ako ulit kila Ma'am, I mean kilala ako pero sinama niya ako dun sa table nila Ma'am Cory, sila Sir Carlo, ang dami kong na-meet na artista na parang nakakahiya naman to, pero you have to, you have to embrace it and just be friends with them kasi it's part of network. Yun naman yung purpose eh. Yun naman yung, yun naman yung purpose ng ball is to meet and um, to do the network. Ayun, I get to meet Sharon Cuneta. Ano pa ba? Sa daming nangyari doon. Ang saya-saya. Sobrang masaya. Mag-record ko ba ng song international? Yes, meron akong song na record international. Actually, on the process na siya. Pero, basta, um, hanggat pwede kong i-disclose at hanggat pwede kong i-upload, i-ano ko naman, i-share ko naman sa inyong lahat. So, going back, ayun, um, nakakatuwa lang kasi update. Actually, ang da- alam mo ba, Dayan, ang dami-dami-dami kong video na hindi ko pa napapa-edit kay Jeko, yung nag-i-edit sa akin. Ay, nako. Um, shout out din sa stylist and designer ko, Maki Kombe, kay Ate Lady, and of course, um, people who work closely with me, Denden, Melden, um, pinsan ko pero talagang inaalalayan ako sa mga ginagawa ko. And my handlers, Gio, Ate Yeng, ayan sila Sir Art.
Pasensya na, may mga maingay dito, nag-aaway yung aso. Cha, dala ko yung ano mo, Tang. Diyos ko, mga Filipino friends na namimiss yung mga Filipino products. May juice Tang kaming dala. Go, Mabi. Go play. Go, Mabi. Go. Go. Go, Mabs. Hmm, di siya. Aray. Diyos ko. See you in Calgary, sir. Ayun, no. Thank you. Ayun, feeling ko kailangan kong dalasan yung live eh. Para yung mga tao na nakalimutang bumili ng mga ticket shows ko. Um, ayan, si Ate Cheryl Cheng. Isa sa nanay-nanayan ko yan sa Oregon, sa Portland. Grabe. Dami ko ng utang na oras sa inyong lahat. Pero I appreciate you for still, um, still being so patient sa Turkey. Mura lang ang hair transplant. Alam mo ba, Julie? Alam, alam ko yun eh, napanood ko na yun eh, kasi talagang manipis yung buhok ko. Ayun no, manipis. So, kailangan kong magpa-transplant pero wala nga kasing time pa. Kailangan, una, kailangan ko mag-ipon. Pangalawa, wala akong time. <laughs> Kay Nightly, oh. Congrats sa ba Maria Victoria is in uh, my hometown. I really miss Utica. Kailangan uwi na ako very soon. Kailangan ko kasi mag-promote din doon. So, mga friends ko dyan sa upstate New York, kumusta sa inyong lahat? I miss you all. Magkita-kita tayo sa concert ko sa Utica, June fourteen. And of course, if you're in the city, I have a concert July nineteen sa Town Hall. That's with Troy Laureta and some friends from The Voice. So ipopost ko na lang soon kung ano, sino-sino yung mga kasama ko. April twenty-five, I'll be in Winnipeg. May two, I'll be in Calgary. May four, I'll be in Surrey, uh, British Col- British Columbia, Canada. Yun. So that's that's produced by Sky Beverly, excuse, Sky Beverly Hills. Um, May events din. I have four cities na events with Bravo, Bituin Escalante, Jed Madela, Laika Estrella. Yun, nalilito talaga ako sa oras. May, may, basta, basta. <laughs> Tapos, meron din akong... Mm, basta, grabe, ang daming trabaho. Thank you, Lord, talaga. Joe Phil, isa si Joe Phil sa mga pinakamagagaling na singers na hindi sumali sa Resbak na ewan ko sa kanya kung anong kinakatakot niya. Kilala pa kaya ako nitong sa idol ko, Aaron? Of course. Is this Aaron na sumali sa Tawag ng Tanghalan? Tama ba ako?
Thank you, Miss Monet. Ang dami na namang binibigay na hair implant na mm, pangarap ko yan. Happy kaayo mi nakita sa imo concert diri Pinood. Salamat, salamat. Thank you. Bakit yung yung kamay nasa mukha? Ay, sorry. Ito naman, grabe naman to si Joy. Ah, lahat na lang. Alaminos, avid from Chicago. Ayun oh. Anyway, ayun na nga. So, busy mo, Sof. Oh, pinalad nga talagang maging busy. Best regards from entire Insurer Life, Ozamis. Uy, Miraflor. Yeah. Sana makapag-concert dito sa San Diego. Diya, naniwang na ka, sobrang Latino. <laughs> Kinsa man ni. Ay, kamusta? Wa ko naniwang, uy, tambok mangyapon ko. Late ko nakita ang live mo, so kakapanood ko. Maraming, maraming salamat ha. Alam ko it's late and you gave time to watch my Joseph, your team can consider doing a show. Hope your team can Doha, Qatar. Egypt. Uy, sa mga Egypt, sa mga Egypt, sa mga tao at sa mga friends natin sa Egypt, ha, my, my, my coach, Michael Bublé, will have a intimate show in Egypt. So sana mapanood niyo siya. Kaya nga, no? Hindi pwedeng gumanon. Nakakatawa din talaga ito minsan yung mga sa sobrang pagmamahal niyo sa akin, bawal na talaga akong kunwari, ang pangit ng, ang pangit ng ganito ngayon, ang pangit ng ganito. Si Jeyo Rebucas is a good friend. Um, how I wish na siya yung handler ko, ano? But yeah, I think we are going to work with Jeyo Rebucas very soon. Watching from U K. Mm, U K, England? Mukhang makakabisita ako dyan na very soon. Hindi ko alam kung saang show. Hindi, sa mga friends natin dyan, basta manood lang kayo. Maging updated lang kayo sa mga shows kasi i-invite namin kayong lahat. Hi, Lima Bacalles. Ayun, oh. M M K, yes. Um, ewan ko, twenty-six ba? Hindi ko alam kung pa, kailan makikita dito sa Amerika. But sa mga pa-shout out, amping dia, good luck sa imong mga new concerts. Thank you, Jennifer, ah. Uy, si ano to ah, si Sir Leo Ortiz to ah, ng ano, ng yung idol ko sa ano, sa oh, sa YouTube. Sir, hindi pa talaga tayo nagkita. Diyos ko, ang dami kong utang. Actually, sir, to be honest, nakita kita nung when I was checking in sa Solaire North. Kasama mo si partner mo, talagang lalapitan sana kita kaso nung nag-check-in ako, paglingon ko na wala na kayo. So, I was thinking na kasama kayo sa ball at malalapitan ko kayo pero hindi ko kayo nasundan. Mars, ano na? Mars, bigyan mo naman ako ng ano, Mars, pagkain. Pumapayat na ako. Buti pa dyan, malamig. Hay, nako, alam mo ba, Marla, kumakanta ako sa, sa ASAP. Pawis na pawis ako. Sobrang init.
Wait, wait, ah, wait mi ana nga time diri sa U K. Yeah, see you soon sa <laughs> Salamat, sir, ah. See you soon. Ako, ang dami kong utang. Middle East tour soon. Ayun, no, sabi ng director namin na Direct J M is um is uh is our director sa Dubai show. So, hopefully magkakaroon tayo ng ano dyan, masayang party. And uh, ulitin ko yung May twenty-four event natin na push lang siya kasi may mga kailangan lang kaming ayusin. Um, hopefully matuloy siya. Very, di matutuloy talaga siya, pero hopefully ma-confirm kung anong date para makapag, ano na kayo, para makapagbilin tayo ng cons, eh, ng, ng, ano tawag doon? Dubai Chocolate. Concert in Iloilo. Uy, congratulations din sa ating mga kapatid na, na sobrang nagsusold out talaga ng mga concert, ha. Um, si T J Monterde, K C Tandingan, get the shampoo for thin hair, do not use conditioner. Miss Lilia, hindi po ako nagko-conditioner, pero talagang genetics kasi itong kanipisan ng buhok ko. So hopefully, good luck sa lahat ng concert mo. Ilang Ilonggo ka po, yeah? Hindi eh, but um, Bisaya. Sa lahat po na nagsisend ng stars, thank you. Pasinggit pre. Hi Jet, kumusta? Um, yeah. Uh, ano ba tawag nito? Ano pa ba yung gusto nating pag- excited for the M M K episode? Ay naku, lagi may portable. Oo, alam mo ba, shout out din sa makeup, makeup artist and hairstylist ni Sir Martin Rivera, si Josh. Tama, Josh ba? Josh, ta, Joshua, tama. Pa, ano ako, pinapahiram ako ng electric fan. Ayan oh, si Bossing Jeff Cifra. Mukhang nag-i-enjoy ka dyan sa ano, ah, London, London ba? <laughs> Amping per media soft. Ay nako, yan yung mga goal natin. Mm. Eh, si Ate Mercy. Ate Mercy, asa man si Ate Mercy karon na asa, are you Australia ba? Australia ba si Ate Mercy? Bernadette. Avid fan. Josephine. Talagang naglalaan kayo ng oras sa akin. Ha? Ano bang insert ko yun? Hoy, Reggie, yung isa sa pinaka, ano, pinaka-social kong friend na nasa Canada ngayon, no? May mix Ilonggo and Bisaya. Kita kami ni Christian dito and hopefully maki- so proud of you, Sofronio. Alam mo, proud na proud din. U K. Ay, magkikita tayo dyan, Ate Mercy, ha? Magkita ta diya punte, puhon. Uy, yeah, Sofronio, I'm watching na rin ko ngayon, nag-advise ka na hair so ayaw gyud kay na ako'y side. Ano sa? Ayaw gyud kay na ako'y side nakita na ako before sa YouTube. Okay ra na imong buhok dong. <laughs> I'm looking forward.
Insecurity ko, insecurity ko kasi yung kanipisan ng buhok. Although nadadala naman siya sa hairstyle, pero nakakapagod kasi. Kakainggit nga yung mga kapal-kapal ng buhok, yung babango nga na lang. Turista lamang po ako. Mukhang nag-i-enjoy ka dyan, ha? Sof, kumusta ka mag-concert diri? Jackie Chong. Jackie Chung. Chong? Chong. April twenty-five, Winnipeg. May two, Calgary. And May four, Surrey, British Columbia. So, sana ano tayo? Sana magkita tayo dyan. Paano ko i-mention yung pangalan mo, Kois, kung Chinese? Okay lang, part of aging yan. Importante you're authentic. Ah, aba. Okay lang, part of your thinning. Huwag naman ganun. Gusto ko rin naman kasing kumapal yung buhok ko, Fe. Para maganda ba? <laughs> Zamboanga. Aglipay Family, J R. Shout out sa inyong tanan, ha. Aglipay Family. Parang, hi, Kuya Sof Willie Mar. Ayun, ha. Ano? Ang lamig po yata. Oo. Pare pani mong akatik. Ayun lang. H K. Kakamiss yung Hong Kong, ha. Nag, in, na in love jud ko sa imong performance. Uy, salamat, ha. Going back again, I am inviting everyone to watch my show. Sa lahat ng mga may kaibigan nating may show, support, support lang, ha. Tapos, nak, wag ka daw nakatameme, sabi ng katrabaho. <laughs> Hindi ako nakatameme. Same insecurity tayo, di ba? Watching from Cagayan de Oro. Sof, kumusta naman si Mama nimo? Si Mama, um, nasa, nasa ano pa rin siya, Manila. Nag-usap kami kanina. Um, birthday niya ngayon, so gusto mong padala ng birthday gift si Mama, i-chat mo siya kasi magre-reply yun. Sana makapag-perform ka rin sa Australia and Hawaii. Ako din. When ka mabut sikat na. Ayoko ng mga, alam mo ba? So every time na umuwi-uwi ako, itong P A L kasi na sobrang mapagmahal, talagang meron silang ginagawa na kapag lapag mo sa Manila, ini-endorse nila yun sa ano, tas ang ginagawa nila, may mga nakaabang na um, staff, ground, uh, graft staff, ground staff nila na may welcome sofronio. Sinabi ko talaga last time, ayoko, itupiin mo yan, ayoko kasi nahiya ako. Kasi nung so, pauwi ako last April four, April three, daming, daming nakapag-recognize sa akin sa, sa loob ng eroplano.
Nahiya nga kasi ako, not because na parang ayaw mo mapapicture, pero nahiya ba ako na lahat ng mga tao, sino ba yan, ganyan, ganyan. Pero nung pababa na ako, sinasabi ng babae, sir, in-endorse kasi ganyan, ganyan, sana, ano, ganyan, sana sa- samahan kita. Sabi ko, sige, papayag ako, samahan mo ako, pero huwag mo nang ipakita na makikita ng mga tao na welcome sofronio, para naman tayong, ano yan, parang big star. Pag dumating na yung time, pwede na yan, pero for now, I'm still working my way. Okay na yan, kahit na ako, ako muna, nasanay naman ako eh. Baguhin two months pa daw, sabi ni Meta Quiz. Ah, okay. Santa Rosa, Laguna. Hi, Coach Aris. Hi, Aris. Yeah, sa mga, sa, ayun, manood kayo ng ASAP kasi, ang tawag dito, marami din namang, marami pa kaming na-tape. So, ayun, no. Galing-galing. Thank you, thank you. And